Mas mabigat na multa ang babati sa mga motoristang daraan sa EDSA bus lane kahit pabawal. Pwede na kasi silang pagbayarin ng hanggang 30,000 pesos.
Sa laki ng posibleng bayaran, magpasaway pa rin kaya ang mga motorista? Live mula sa EDSA Mandaluyong, nasa frontline ng balitang yan si Dave. Dave, mga nahuli na bang violators ang MMDA?
Jess, Maui, umaga pa lang may ilang motorista na nga ang nasampulan ngayong unang araw ng mas mataas na multa para sa mga sasakyang hindi pinapayagan sa EDSA bus lane. Napakamot ulo na lang ang ilang motorista ng hulihin ng mga kawani ng MMDA, LTO at HPG matapos dumaan sa EDSA bus lane kanina. Ngayong araw kasi ang simula ng pagpapatupad ng mas mahal na multa sa mga pribado at government vehicles na hindi pang emergency na pilit pa rin dumaraan sa EDSA busway. Ilan sa mga unang nasampulan ang puting van na ito na may dalang pasyenteng itatakbo sa ospital dahil sa appendicitis. Paglilinaw ng MMDA, hindi pa rin papayagan na makadaan ang pribadong sasakyan kahit emergency pa ito. Hindi na muna tinikita ng driver ng van pero pinalabas ito ng bus lane para maitakbo na sa ospital ang pasyente. Hindi rin nakaligtas sa huli ang ilang rider ng motor na dumaan sa busway sa Shaw Tunnel. Pati ang mga pulis na nakamotor na dumaan sa busway, tinikitan din. At maging mismong tao ng MMDA, hindi lusot. Hirit ng mga rider, nagmamadali na daw kasi sila. Ang ilan pa sa kanila nagulat sa biglang laki ng multa. Mula kasi sa 1,000 penalty kada huli noon, mas mahal na ang multa ngayon. 5,000 piso sa unang paglabag. Sa pangalawang paglabag, multang 10,000 piso, isang buwang suspensyon ng lisensya at pag-attend ng road safety seminar. 20,000 naman o 20,000 piso naman sa ikatlong offense at isang taong suspensyon ng lisensya. Habang sa pang-apat, 30,000 pesos na at rekomendasyon mula LTO ng pagpapawalang bisa ng lisensya. Paalala muli ng MMDA, bukod sa mga bus ng EDSA Carousel, emergency vehicles lang ang pupwedeng dumaan sa busway, gaya ng ambulansyang may sakay na pasyente, truck ng bumbero at mga marked vehicle ng gobyernong may pulang plaka. Jess, sa datos ng MMDA as of 7 a.m., 151 motorist na ang nahuling dumaan sa bus lane sa tatlong lokasyon sa EDSA. Panawagan naman ng MMDA sa mga motorista, sumunod na lang sa batas trapiko para iwas disgrasya at hindi na rin maabala sa daan. Jess.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News5.